Aktibong nakilahok ang Barangay Peacekeeping Action Team sa isinagawang Basic Self-Defense and Arresting Technique ng mga tauhan ng Tarlac City Police Station dito sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City.
Ang aktibidad na ito ay pinamunuan ni Police Lieutenant Colonel Cian Logroño, Acting Chief of Police ng Tarlac City Police Station, katuwang ang Department of the Interior and Local Government at sa suporta ng lokal na pamahalaan ng Tarlac City sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles. Kasabay nito ay namigay din ang Tarlac City Police Station ng mga gamit para sa pagpapatrolya ng mga barangay Peacekeeping Action Team sa kanilang lugar. Samantala, tinuruan din ng iba't ibang basic self-defense and arresting technique ang mga miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team ng Tarlac City upang magamit ito sa kanilang sinumpaang tungkulin.
Yung binigyan kami ng mga kagamitan namin sa barangay, lalo na kay Mayora, sa, sa kapulisan, nagpapasalamat po kami sa binigay nilang gamit sa aming pagroronda.
Layunin ng aktibidad na ito na bigyan ang mga B P A Ts ng mga kailangang kasanayan at kaalaman upang mabisang maisagawa ang kanilang mga responsibilidad sa pagpapanatili ng kaligtasan at kapayapaan sa loob ng kanilang barangay.
Sa pagsasanay na ito, ating sisimulan ang pag-unawa sa mga batas, mga tamang proseso sa pagpapatupad ng batas, at mga paraan kung paano natin maipapatupad ang mga ito sa ating barangay. Malalaman din natin ang mga diskarte sa pagresolba ng mga alituntunin at ang pagkakaroon ng kasanayan sa pakikipag-ugnayan sa ating kapwa mamamayan. Higit sa lahat, ang inyong pagdalo at dedikasyon sa pagsasanay na ito ay maglalagay sa inyo sa harap ng pagkakataon na maging modelo ng disiplina at kahusayan sa ating komunidad. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, magkakaroon tayo ng pagkakataon na makapag-ambag ng positibong pagbabago at pag-unlad sa ating barangay.
Patuloy ang maigting na ugnayan ng pulisya at Barangay Peacekeeping Action Team, lalo na sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ng pamayanan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrol Woman Digna Jane Tenorio Malubay, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.